Hello mga ka-dreamers! Welcome back to my vlog! Hello everyone! For today's video guys, i-share ko lang sa inyo kung magkano yung sahod ko dito sa Canada. Okay, magkano nga po ba guys ang per hour ko dito sa Canada? Bali guys, pumapatak ang sahod ko dito per oras, Canada ay abot po ng 17 Canadian dollar. So yan po yung per hour ko na trabaho dito sa Canada. So bali, monthly po na nare-receive ko na sahod ay 2,040. Pero alam niyo naman guys, kapag dito sa Canada ay marami pong tax. So bale, ang binabayaran kong tax ay tatlo. Personal tax, meron din po ako ng employment insurance, meron din po akong CPP. Yung CPP po ay parang SSS po dyan sa Pilipinas. Kaya marami pong deduction na nababawas po sa sahod ko. Pero okay lang po yun, advantage naman po yan sa mga tax kasi nga yung personal tax po ay marirefund, makakapag-refund naman po ng kalahati. Yun po ang sabi ng amo ko, kapag nakapag-file ako ng income tax return sa next year, ay makakakuha po ako ng refund. Sabi niya almost half daw. So let's see kung magkano po yung makukuha kong refund na tax by next year. Share ko sa inyo guys kung magkano yung nakuha kong refund. So yan nga guys, bale yung sahod ko ay yun lang po ang mga nababawas, yung personal tax, employment insurance tax, and then yung CPP. So lahat po ay libre naman po ako sa bahay. So wala pong ibang deduction sa food saka sa bahay. So yun po, advantage po kasi nga medyo malaki pa rin yung natitira sa akin na sahod buwan-buwan na lagpas naman siya sa 1,800 Canadian dollars. So malaki na rin yun guys. Tapos yung kasi yung iba guys, binabawasan pa ng amo ng pagkain, ng bahay. So magkano na lang natitira ng sahod nila, magkano na lang matitira at magkano lang ang maipapadala nila sa Pilipinas. Kasi nga malaki ang deduction. Pero kung alam nyo guys, si amo naman kasi ay hands-on din siya sa bahay. So hindi niya kailangan ng overtime pag Saturday saka Sunday. Minsan, kapag sa weekdays ay nag-extend din po ako ng oras. Yun nga, binabayaran. Siguro nakakapag-extend din ako ng 1 to 2 hours every day na overtime. So yun lang ang ano ko guys, yun lang ang overtime ko na nakukuha. So Kung anuhin mo ay lagpas na rin sa 17 yung per hour ko kasi nga nakakapag-overtime naman ako. Kasi tapos, ang base kasi dito ay per week po ang sahod. Nakakasahod ka na, meron din bi-weekly and then meron din pong monthly. Okay? Advantage ng monthly kasi one time lang siya magpa-file ng tax. Kung bi-weekly, so two times siya magbabayad sa accounting para doon sa payslip. Kasi yung kay amo talaga, meron siyang accountant, kaya nagbabayad po siya ng accountant every sahod ko. Yun lang guys, na-share ko lang sa inyo kung magkano yung sahod ko dito sa Canada. Okay, so malaki, malaki naman ang sahod ko dito sa Canada compare sa Hong Kong. Kasi yung sahod ko sa Hong Kong ay pumapatak lang ng 40,000. Pag may holiday, umaabot din po ng 50. Like pag October at December ay maraming holiday. So yun, malaki din po ang nakukuha kong sahod. At may food allowance ako doon, free bahay din. So buo yung sahod ko. So tapos yung food ko naman ay nababudget ko. So dito ay hindi ko kailangan mag-budget ng para sa pagkain kasi nga libre naman po ang pagkain sa bahay ko. Ano yung pagkain nila, ayun din po ang pagkain ko. Pero guys, kasi ako mahilig din akong magkutkot, magnguya-nguya. So bumibili din po ako ng sarili kong snacks. Bumibili ako ng mga kutkutin, junk foods, biscuits, fruits, sometimes fruits, peanuts, yung mga ganon, chocolates. Kahit maraming mga chocolate naman sa bahay nila amo, ay bumibili din po ako ng paisa-isa na matamis sa room ko para meron akong kakainin para minsan kasi tinatamad ako umakyat, kumuha ng pagkain dun sa taas. Kaya ang ginagawa ko ay nag-stock din ako ng sarili kong pagkain. Yung last vlog ko na ginawa ko, yun po, gumawa po ako ng isang video kung saan po aabot na ang isang sahod ko sa isang oras dito sa Canada. Which is marami naman po ako nabili. Actually guys, marami pa pong natira dun sa snacks na nabili ko last month. So yun lang guys, sobrang tipid naman. Matipid naman po ako. At actually guys, hindi ako mahilig mag-shopping. Okay? Kasi ang inuna ko muna ay mag-save, makapagpadala sa Pilipinas, at makapagbayad ng utang. <laughs> Siyempre, di ba? Alam naman natin na malaking pera ang ginastos dito sa Canada para lang makarating ng Canada. So, hindi lang po 100,000, okay? So, malaki po, malaki po yung gastos sa Canada para po makarating tayo ng Canada. Sa akin po ay malaki po ang nagastos ko. I-share ko po sa inyo sa isang video kung magkano po ang nagastos ko sa pag-apply ko papuntang Canada from Hong Kong. So, yun lang guys. Na-share ko lang sa inyo yung sahod ko dito sa Canada. Sana ma-inspire kayo. At sa mga nagbabalak po dyan na pumunta ng Canada, Try nyo lang po mag-apply at kapag nag-apply na po kayo ay kailangan nyo po ng mahabang pasensya at pagtitiis para po matupad yung pangarap nyo na makarating po ng Canada. So yun lang guys. Guys, sa mga hindi pa po nag-subscribe, please pakisubscribe naman po and do like and share na rin po. Kung nagustuhan nyo po yung mga video ko at nakakatulong po sa inyo, please pakiclick naman po yung bell notification para ma-notify po kayo sa mga bago kong video. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye. God bless us all.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.